Hello po sa inyo lahat, mga chatters! Kamusta na po kayo? It's me, Julie Anne, at naparito po ako ngayon to bring in the sunshine with Elmo.
Hi everyone! It's nice to be back dito sa chat, especially today dahil first time makakasama ko dito si Julie Anne. So, send in those questions because it's time to start this chat.
From Bitbot25. Ate Julie Anne, kinilig ka po ba nung dumating si Kuya Elmo ng fans day mo? <laughs> What kind of question is that? Of course naman, kasi kasama naman talaga yun eh. And I'm surprised din kasi hindi ko rin talaga inaakala na pupunta siya. And of course, I'm really, really thankful to Elmo for his support dun sa lahat ng ginagawa ko and of course, pati dun sa album ko. So, yun.
Yes, I'm very happy ako na nakapunta ako sa fans day ni Julie and ayun, na-surprise ko siya tsaka yung mga nanood. So, it was very successful in my part tsaka sa part ni Julie. <laughs> Okay, from Star Hopper, hi Elmo, curious lang. Lahat po ba sa Magalona household ay born rappers? Kung hindi man po, lahat po ba kayo ay musically inclined? Thank you. Well, lahat kami na lumaki kami na nakikinig sa mga ganong kanta kasi yung dad ko talaga mahilig sa rap tsaka sa rock. So, yun, yung mga musical, mga inspiration niya, yun, naging inspiration din namin tsaka kaya yun, madalas kami nakikinig sa mga ganong songs kahit yung mga modern na and even the mga oldies, yung mga classic na ng mga rap songs, eh alam din namin tsaka yun, hindi naman lahat musically inclined. <laughs> Pero yeah, we enjoy singing and we enjoy performing. Pero yun, lahat kami masaya pag nagpo-perform kami.
From pen_dong_peace. OMG, Ate Julie Anne, sumali po pala kayo sa Little Miss Philippines. <laughs> Ano po ang talent na ipinakita mo noon? Tanda mo pa ba kung anong question na itinanong sa'yo? Okay. Hi, Miss Rose! You're here! <laughs> We would like to acknowledge the presence of Miss Rose Conde. Yes. Nax. Ano, anyway, ayun, nung sumali ako sa Little Miss Philippines, ang talent ko noon is, ayun, kumanta ako ng isang Whitney Houston song habang sumasayaw, habang tumatawa. Weird, diba? No, and I don't know eh, hindi ko na matandaan kung ano yung mga pinaggagawa ko nung sumali ako dun eh. Pero nga sabi nga ni Mama, yun nga, tawa nga daw ako ng tawa kasi every time na <laughs> makikita ko yung sarili ko dun sa malaking screen dun sa set ng Eat Bulaga, ayun, parang palagi akong natatawa, ganun. So, ang talent ko nun is kumakanta, sumasayaw, tsaka tumatawa. From Blue Lagoon. <laughs> Wow.
Grabe, super busy niyong dalawa. May time pa ba kayo para magpahinga? What do you do on your free time?
Yun. Na, syempre, <laughs> meron pa rin naman. And,
Like, lately lang, nung parang Tuesday and Wednesday, wala kaming work. Kasi nga, na-cancel lahat ng schedules namin because of the weather. Tapos, ayun, parang, yeah, lately, nakapagpahinga naman na kami. Tapos, pero sobrang, <laughs> sobrang ano din, sobrang, like, I mean, oh, nakapagpahinga naman kami, nakauwi naman kami ng bahay. Pero, madalas araw-araw kaming umaalis.
Yeah. Pero yun, nung time naman na may pangit yung weather, yun, we just chose to stay at home para safe kami.
<laughs> Ayun.
And sana lahat kayo ngayon safe din.
Yeah.
And yeah, huwag kayong papaulan or maglalagay ng danger sa buhay niyo.
Naks, danger talaga. Danger. Okay, from Sachi_san. Hi guys, if you two were to collaborate on an entire album, what kind of songs would be in it and ano kaya ang gusto niyong maging title nito?
Title, hindi ko alam yung title.
Ako din eh. We haven't thought of that so far pa naman. Pero, we would love to have a collaboration naman, if ever.
Feeling ko yung mga songs na ano, maraming mga blending or mga R&B tapos rap, mga ganong kinds of songs.
Oo.
Kasi doon na kami nasanay and feeling ko maganda naman yung kung magkakaroon kami ng original song.
This is from Yehe Boy, 45. Hi Julie, anong feeling na number 1 sa iTunes Philippines ang album nyo?
Yes, congrats.
Yes, oo nga eh. <laughs> Hindi ko nga rin naakala eh. Pero kasi nagulat din ako dahil last night lang siya nilabas. And, of course, I'm really thankful na naging number 1 siya sa iTunes Philippines. And sobrang nagpapasalamat ako sa inyo for all your support and sa lahat ng mga nag-download. And sana yung support niyo dun sa digital downloads eh parehas din nung support niyo dun pag lumabas na yung CD. Yes, and please guys, oo nga eh.
Ibig sabihin, in demand talaga.
<laughs> And ayun, sobrang nagpapasalamat talaga ako. And
Tsaka dun sa ano, diba, yung video mo sa YouTube.
oo nga eh, it's, oo, umabot na siya ng 1 million hits.
Yung I'll Be There, diba? Yeah.
So, ayun, thank you so much guys talaga. Ayun, so, please po, and may request din po ako sana, na sana po wala po muna mag-upload because we're avoiding piracy.
Yes.
Yes, thank you.
Okay, a question from spama_go. Kuya Elmo, darating po ba ang mga siblings mo sa premiere night ng Just One Summer? Yes, of course. Siguro kung may time yung mga iba kong mga kapatid ay talagang manonood sila ng Just One Summer. And of course, my mom will also be there. Tsaka yung mga iba ko rin friends na i-invite ko. So, yun. And Ako, I'm so excited na mapanood na yung movie kasi kahit ako mismo, hindi ko pa talaga nakikita yung buong film and wala, excited lang talaga ako na makita yung outcome ng buong pelikula at sana, yun, maging excited din kayo para sa Just One Summer.
From Long Cat. Julie Mo! <laughs> Exclamation point. <laughs> Napakadami po kinikilig sa love team ninyo. Hindi po ba kayo kinikilig sa isa't isa? Bye po. Kinikilig lang po ako. <laughs> Adik ka!
Oo, syempre, nangyayari din yun sa amin na pag ginagawa namin yung mga scenes kasi kahit naman yung mga writers and yung mga ginagawa naming script, yung parang nag-work talaga yun para sa amin dalawa.
<laughs> Oo naman.
And ayun, natutuwa naman kami na parang nabibigyan namin ng magandang kulay yung mga
Scene.
scene namin together and ayun, sana sa lahat ng mga shows gumagana yun, sa Party Pilipinas, sa Together Forever, sana pati sa Just One Summer, mahanap niyo yung kilig na lagi niyong hinahanap sa amin.
Oo. <laughs> Oo.
Yun. From ano naman, from Sibi_Sabi, ano sa tingin niyo ang nakita sa inyo ng GMA Films at nag-decide sila na bigyan na ng movie ang Julie Mo Love Team? Feeling ko dahil ngayon sa ano eh, sa fans din na talagang kahit yung mga projects namin sa TV shows ay sila rin yung lagi nagre-request.
Wala. Okay. Yes, fan base.
At yun nga, dahil nga sa mga parang request nila lagi and yun, sa sobrang lakas nga nila mag-support for us na bigyan kami ng movie na ngayon. And ayun, we're so happy na ito, like it's another challenge for us and it's a new achievement at yun, yung next na achievement ay sana manood ng marami sa Just One Summer.
Yes. Okay. Kung may duet kayong pwedeng isama sa album ng isa't isa, anong kanta yon at bakit? Ha? Anong kanta?
Ano daw? Kung may duet, tapos original, hindi.
Um,
Ano? Kung may duet kayong pwedeng isama sa album ng isa't isa, anong kanta yun? Kung hindi siya original,
Kung original siya, hindi pa po namin alam yun.
oo nga eh.
<laughs>
Pero kung original siya, ano?
Hindi ko alam eh. TikTok, TikTok.
Eh di yung mga, basta kasi marami na kaming mga nagawa eh sa Party Pilipinas.
<laughs> Ang tagal. Oo.
At yun, kung sakali magagawa kami for an album, isa din sa mga ano.
If ever, oh, parang siguro if ever, oh, na magkakaroon kami ng song together, siguro, oh, revival siguro.
Pwede, Pyramid.
Revival siguro ng song.
Oo.
Pwedeng Pyramid kasi yun yung first namin song together.
First.
Or pwedeng
Pwedeng a song from his dad, di ba?
yeah, Girl Be Mine.
Oh, Girl Be Mine, yun.
Okay, back to answer questions.
Okay? Minsan nakakapagod na mag-type eh, no? Kaya sige na lang sana eh.
Mas nakapagod pa rin umakyat ng stairs.
Okay. Ay, alam niyo ba guys, may kukwento ako. Kasi si Elmo, edi medyo late na siya. <laughs> Hindi, imbes na mag-elevator siya, papuntang 12th floor, nag-stair siya. Sabi niya sa akin, Diyos ko, 6th floor pa lang pagod na ako. <laughs> Kasi,
No choice na ako kasi yung elevator, hindi ko na naabutan.
late pa.
So, pagdating ko, it's either maghihintay na naman ako or sabi ko, andyan lang naman yung stairs. 12 floors, kaya naman yan eh. 6th floor pa lang, hinihingal na ako.
Sige na. Okay na.
<laughs> Pero yun, na-manage ko naman at ayun, nandito na ako para sumama sa inyo sa live chat.
Oo. Kaya raw kasi nag-stare siya kasi excited siya makipag-chat sa inyo.
Oo, ayoko nang ma-miss yung mga moments, yung mga minutes ko sa inyo.
Oo, di ba? <laughs>
<laughs> From Julie Mo's #1 fan. Ano-ano po ang mga highlights na dapat namin abangan sa movie nyo?
Madami, madami.
Marami rin kasi may mga dramatic highlights, may mga romantic highlights, may mga funny highlights. <laughs> At hindi ko masasabi yun lahat kasi ang dami talaga. Pero actually, yung buong movie is a highlight and that's for me kasi para sa akin talaga sobrang gusto ko yung outcome ng movie and I'm just excited na mapanood siya ng mga tao at kung ano yung feedback nila, kung highlight nga rin yun para sa kanila. Para sa inyo. Yes.
Okay.
Yeah.
Red_Fox?
Yeah.
Okay. Your question is, bakit sabi po sa movie poster, a season can change your life forever? Tungkol po ba sa anong Just One Summer?
Yung Just One Summer, kaya siya sinabing a season can change your life forever kasi yung buong movie based siya sa isang summer, nangyari lahat sa isang summer lang.
Summer.
At ipapakita na marami nangyari sa buhay ng dalawang tao. At ipapakita kung anong mangyayari pagkatapos ng summer na yun. Kung anong magiging relasyon nila, kung magiging magkaaway ba sila, or kung magkakatuluyan ba sila. So yun, maraming maraming mysteries pa and questions na dapat sagutin, pero makuha niyo yung sagot sa Just One Summer.
And yun, ang kailangan yung abangan. Yes! <laughs> Wala lang. <laughs> Ayun, okay. From Sonja. Kung hindi kayo naging artista ngayon, ano kaya sa tingin nyo ang pinagkakaabalahan nyo ngayon? Of course, definitely, it would be, school.
Yeah.
Siyempre, nag-aaral ako ngayon and pinagpapatuloy namin yung pag-aaral namin ngayon at Ayun. College. College na kami.
Feeling ko ako nakapag-start na ako na mas maaga pa and matatapos na ako by this time.
<laughs> Kuya Jay, pwede pakita?
And feeling ko mag-pursue ako ng job as a chef or something like that.
Pwede.
So yeah.
Guys, I have a surprise for you. Wait lang ah. Okay. Okay. Tada! <laughs> Okay na? Okay. Okay. So, okay.
What is that?
Album, album, album. CD. Okay, thank you!
Album! Album.
Album. Okay. O, yan na, guys, ha. Yan na sneak peek nyo, ha. Kaya hindi lang basta-basta livechat to. Kasi marami nangyayari and you shouldn't miss anything. O, diba?
Parang yung movie lang.
Oo, correct.
<laughs> Baby, can you two share any funny, memorable experiences while shooting on the set of your movie?
On the set of your movie. Funny.
Yung patapos na yung movie, parang di ba bumalik tayo sa ano, sa Bulacan to shoot yung puro day effect. Yung basta meron kaming scene na parang gumugulong-gulong <laughs> kami.
Yun nga yung sabihin ko sana. Ay, may mental telepathy talaga kami, no?
Wala, nakakatawa. <laughs> So yun, parang nakakatawa yung scene na yun kasi,
Gulong-gulong kasi.
yeah, kung nangyari lang yun sa totoong buhay, tingin ko yung mga nanonood sa amin ay talagang <laughs> pinagtatawanan na kami at sobrang nakakahiya yun kung nangyari sa totoong buhay.
Oo. Hindi, tsaka masakit kaya pagulong-gulong sa ano, sa damo.
Kasi <laughs> pag makita niyo yun sa screen, talagang tuloy-tuloy kami sa field na parang umiikot-ikot. <laughs> So, wala lang, nakakatawa lang siya tignan.
Tama. And one more thing, siguro yung ano, every time na magsushoot kami ng tracking, palagi na lang umulan. Na, like, pag action na, biglang buhos yung ulan.
Actually, halos yung buong movie, yeah, every shooting day namin umuulan.
Yun.
<laughs> Hindi siya, never kami nawala ng time na umuulan every shooting day. So, hindi ko alam kung coincidence lang yun or talagang kailangan umulan kapag nagsushoot kami. Pero <laughs> yun, natapos naman namin siya eventually.
Okay. So, bale, hindi na siya just one summer, just one shower na. <laughs> Joke lang. Hindi, just one summer po, guys. Ha? Baka malito po kayo. Baka mahanapin niyo sa mga cinemas yung ano, just one shower, ha? Just one summer pa din po. Yes, August 13 na po yung premiere sa Cinema 9, 7 p.m. SM Mega Mall po. And of course, August 15 po ang playdate ng Just One Summer.
Playdate namin. Summer.
Okay. I just want to say hi to Macy from the US. Hello. Ara Lalik from California, Angelica_03, Mariela Ruiz, Ice Addict 32, I'm Shani, Jane underscore Gab, and Carla. And Hello also to Ann19, Kyle Reyes, Jessa22, Lovely Sweet, KCYKC, and Anna Raymundo, Marian Therese, and Carl Josena. And hello also to dami. Julie Ann Lazaro, Pats Flores, Meryl Kajandab, Renzi Vera de la Cruz, Sandra Megan Piamonte, and Ice IL Lizelle 6 16. 16. And also Joanne from Hawaii, Irish Han, Larry Japs, Joanne Caressa, Shits, Franz, Megzy, and Saj Loresca.
And I want to say hi to Selena Esteves, Camille Tang, Maria Castro Carriles from Hawaii, and Jobel Loves. And to Asmin Palad, Ranilyn Ranieses, and Cypre Ranieses. Also hi to AGJLM02, Addict underscore Christine, Patricia underscore Benitez, Shift 888, Ayesa Ilagan, Sweet Lovelin, XOXO Julie Elmo, JZ Licht, Mel Hay, and Mikan, Zirk 2608, Janica, Joris, and Janel. And to Kiha Babes from California, Camille Tolentino, Labyrinth underscore girl from Cebu, and Geraldine underscore De La Vega, and Marie Macho.
Santino. Julie. Okay. This is a question from Jen underscore Santos 54. Julie, may special preparations ka ba before a performance? Ang ganda kasi ng voice mo. Wow, thank you, Jen. And to answer your question, siguro, ang special preparation ko would be water lang. Water intake. Tapos, kailangan mo i-rehearse na mabuti yung song mo. And ask for guidance. Yes. Okay. From Lie to Me underscore addict. If you were to spend one whole summer with someone, who will it be and why? To spend with someone. Siguro it would be my family. Kasi, ano eh, parang ang tagal na rin ng hindi kami nakakapag-bond together, nakakalabas. And siguro, sila. This is from Ayn_darling. May mga bago ba kayong natuklasan about each other while shooting Just One Summer?
Meron naman. <laughs> Feeling ko meron.
Meron naman. Oo, meron. Siguro nasagot na namin yan before. <laughs> Okay. First thing one. Okay. This is from Chelsea_O. What was the first thing you bought with your hard-earned money? First thing. First thing. Okay. Siguro car.
Wow.
Okay.
Achievement din ah.
Jordan_J62. Your question is, may non-showbiz personality ba na kinoconsider niyo as an inspiration? Inspiration. Non-showbiz personality. Wala naman. Wala naman. Okay. Thank you. <laughs>
Okay, question for me from Rean08. Anong prod niyo sa Party P ang pinakakilig? Pinakakilig para sa inyo? Depends on the song eh. Pero gusto ko yung ano eh, yung anong song yun? Yung recently lang. Yung Chris Brown.
Ano yun? Right by my side?
Yun, tsaka Nicki Minaj. Kasi, ano, wala lang, gusto ko yung pagkakagawa ng song eh. And parang nabigay rin namin ng version namin yung Right By My Side. From Madge_Amor, what song best describes your relationship right now? Can you sing a few lines? Song best describes your relationship. Ano bang song na pwede mag, ano?
Hirap, no? <laughs>
Later, babalikan namin yun later. April underscore, this is from April_Jade36. Sa dami ng nangyari sa career nyo in such a short time, meron pa ba kayong gustong ma-achieve? Yes, marami pa rin. Yun nga, like what you said, parang short time pa lang to sa career namin and for sure, marami pa akong hindi na-experience na dapat kong ma-experience and yun, makukuha ko yun when I get to meet more people in this industry and Feeling ko, marami pa akong dapat matutunan, tsaka marami pa akong pwedeng ma-discover, pwedeng sa acting, pwedeng sa business, or pwedeng kahit sa buhay ko mismo, may mga matututunan ako from lots of different people. So, yun, feeling ko achievement, marami pa nga, like, I still want to do movies and I still have to finish an album. So, yun, meron pa rin mga achievements na hindi ko pa na achieve ngayon. Next question, hugs underscore and underscore kisses. Meron ba kayong kinoconsider na One Summer to Remember? Kwento naman dyan. One Summer to Remember. One Summer to Remember. Ako yung summer ko with Party Pilipinas, the first year ko with Party Pilipinas, parang maraming tour eh sa iba't ibang place ng Philippines yung summer ng Party Pilipinas. Yun. So na-enjoy ko yun kasi marami akong naging kakilala sa Party Pilipinas. Doon ko sila nakilala, including si Julie, and wala, natuwa lang ako na nakapag-spend kami ng time sa Cebu, sa Davao, sa Dagupan, sa Camarines Sur, yun.
Gamsur.
So marami kaming mga na-experience and yun ay sa isang summer lang. And the next question from Ella underscore Grace 8. Complete the sentences. All I need is just one summer to... All I need is just one summer to relax and to have fun because I miss relaxing. <laughs> And feeling ko masaya mag-relax kapag summer. If I were to spend just one summer with Julie, it will be in Palawan maybe. Kasi gusto ko pumunta ng Palawan and gusto kong ma-try pumunta sa, yun, makita yung kung anong magagandang mga places doon. Kasi alam ko talagang malinis doon and maraming mga spots na pwede ka mag-relax. Yun. Ikaw rin, sasagot ka. <laughs> Oh, ayun, parehas tayo eh.
Ako ba? Tayong dalawa?
Siguro out of the country. Para maiba naman.
May iba naman.
<laughs> Hindi dito puro sa Pilipinas, di ba? <laughs>
And last is from pretty_Amy. Kung magkakaroon ulit ng Survivor Celebrity Doubles, sasali ba kayo? Sino sa tingin nyo ang mas magtatagal between the two of you?
Ako definitely hindi ako sasali kasi hindi ko kaya. <laughs> Hindi ko kakayanin.
Ako feeling ko, hindi ako magtatagal sobra, pero kakayanin ko.
Gusto mo i-try?
<laughs> Tatry ko kasi wala lang, adventurous din ako and ewan ko.
Competitive ka nga, di ba?
Oh, pero competitive ako eh, kaya feeling ko may chance naman ako na magkakaroon din ako ng parang pwesto sa Survivor.
<laughs> Naks.
This is from Hixheimer_AAAY.
Hi, Kuya Elmo and Ate Julie.
Hi, Kuya Elmo and Ate Julie.
Meron ba kayong Snoopy Street Fair? Pwede po ba niyo kaming i-add? <laughs>
Well, actually ako dati, naglalaro ako nun sa iPhone.
Yes, ako din.
Pero hindi ko <laughs> na continue.
Hindi ko na siya nalaro eh. Kung yung kapatid ko na lang yung naglaro, tumapos.
Yeah, pero yung siblings ko and yung mom ko, they're all playing. So just try to look for them there.
Dito na po natatapos ang live chat natin, mga kapuso. So maraming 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 salamat po sa lahat ng mga nag-log on at pinasaya nyo ang hapon namin.
Thank you.
And yes, sana po naging masaya din po kayo.
Thank you so much. Opo, sana lahat na lagi pong sumusuporta kayo sa love team namin ni Julie.
So yun.
Sana po ay huwag niyo rin kakalimutan na suportahan ang love team namin sa Just One Summer. Yes, opo. This is directed by Mac Alejandre and produced by GMA Films. Umulan man po o umaraw, siguradong dadalhin namin ni Julie Anne ang summer sa inyo sa August 15.
Yes, at huwag na huwag niyo rin po kakalimutan na Together Forever at Party Pilipinas every Sunday. Together Forever After Start Talk po yan. At salamat po ulit sa inyo lahat at sa GMA Films for making this live chat possible.
Yes.
And again, chatters, your help means so much to us. For any questions or details on how to send in your donations, you can call GMA Operation Bayanihan at 981-9950. Again, 981-9950, and GMA Kapuso Foundation at 921-4259.
No, 9 to 8.
928-4259. Again, 928-4259.
Yes. Hanggang sa susunod na lang po na live chat. Kita kits.
Yes, kita-kits po ulit. Thank you, guys!
Thank you.